Good morning mga kasari at welcome again sa ating channel, sa Tindahan ni Ening. At ngayong araw, ito ay mga ano na, mga seven thirty A M at medyo hindi pa masyadong mainit dito sa tindahan. So nagmadali na akong magpagpagpagpag ng ating mga ano dyan, yung mga alikabok kasi gusto ko sana maglinis kaso parang hindi talaga kaya na powers ko kasi grabe ang init dyan sa, uh, aming tindahan. Mga eight A M is pumapasok na yung init tsaka yung singaw ng kalsada. So ayan, nagmadali na tayong magpagpagpagpag ng mga alikabok sa ating mga paninda. At magre-repack ako ng mantika at saka asukal kasi naubusan na tayo ng mantika at asukal na tig five pesos. So ayan, nagmadali na ako na magrepack kaso may dumating pa na naghahanap ng saging. So wala akong tindang saging ngayon kasi, uh, wala kaming nakuha sa aming tanim. So ayan, nagmarites pa yan mga kasari kaya hindi na ako naka, <laughs> uh, nakagawa ng mabilisan kasi ayan, kukwentuhan pa kami. At minamadali ko na sana matapos yung aking uh, gawain dyan kasi grabe ang init dito sa amin. Uh, mula nung nag-El Nino, hindi na kami nagtatambay dyan sa tindahan. Dati dyan pa ako nakaupo mag-live. Ngayon hindi na ako nagla-live kasi hindi ka na pwedeng tumagal dyan na maupo. Sobrang init hanggang ano na yan, hanggang gabi na. Kahit gabi, hindi na kami nag-i-stay dyan. Uh, pwede ka mag-stay mga ano lang, mga mula umaga pagkagising hanggang mga eight A M. Yan, pwede kang magstay. Pero paglagpas na niyan hanggang gabi, hindi na talaga. Pupunta lang kami dyan pag may nabili. Eh, yung tindahan ko naman, hindi naman uh, panay-panay ang bili ng mga tao. Uh, kunti lang naman ang customer ko, kaya sa loob lang ng bahay. Kaya yun ang nakakapagod kasi di ba akyat baba, di ba may hagdanan papunta doon sa aming sala. So ayan mga kasari, ay nagmadali na tayong gawin yung mga ano natin, yung mga paputol-putol natin kasi uh, parang sinisilaban na tayo dyan. Pero tinitiis ko pa rin kasi uh, nag-ayos tayo ng ating mga paninda.
At ayan, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. So, ayan ang mga kasari, no? Uh, minsan na lang talaga ako nag-upload ng aking mga video sa aking mga subscribers. Pasensya na kayo kasi yun nga ang inaano ko talaga na napakainit, nakakatamad magtrabaho sa tindahan. Hindi talaga kami makastay. Kaya, ayan, uh, pero ngayon nakapag-upload ako. Talagang sinubukan ko. Samahan niyo ako mga kasari, no, sa aking pag uh, aayos at pagre-repack mamaya ng aking mga paninda. At sana matapos na itong El Nino dito sa amin. Kasi minsan yung heat index dito sa amin is forty-two, mga ganun. So sobrang init. Walang tigil yung electric fan. Kahit may electric fan, mas lalong sasakit ang iyong katawan dahil mainit din ang binubuga na hangin. At ayan na, nagre-repack na tayo ng ating mantika. Kasi wala na tayong uh, mantika. Hello mga kasari, uh, lumipat tayo dito sa loob. Dito na lang tayo magre-repack. Grabe ang init doon sa tindahan. Tagatak yung aking pawis doon ko. So pagpasensyahan nyo na lang, dito ako sa loob ng bahay. Dito ko na ipagpatuloy yung pagre-repack ko ng aking mga mantika kasi uh, hindi talaga kaya doon sa tindahan. Sobrang init. Parang may heat stroke kapag doon ka mag ano. So dito na lang tayo sa loob ng bahay mga kasari. Dito natin ipagpatuloy yung ating pagre-repack na ating mga riripakin ngayong araw. Magre-repack ako ng asukal uh, na tig five pesos at saka itong mantika. Yan yung reason kung bakit uh, tinatamad ako minsan mag-vlog doon sa tindahan. Dapat kasi uh, mag maglilinis ako ngayon pero hindi talaga kaya. Yung ano lang dyan mga kasari sa tindahan namin, yung pwede kang uh, tawag dito, pwede kang tumigil doon or magtambay doon mula lang ala, mula umaga hanggang mga eight, mga eight na yan, mainit na nga yan, mga eight o'clock hanggang alas siyete, mga ganun. So syempre sa mga ganyang oras eh, kailangan pa natin magtrabaho din naman dito sa loob. So Ayan, uh, parang tinatamad tuloy ako mag-video pag doon sa tindahan kasi grabe ang init. Ngayon, uh, sa labas, bumili lang ako ng isda kasi may naglako ng isda. Parang yung dito mo, masusunog sa init. So ayun mga kasari, pagpatuloy natin ang ating pagre-repack ngayong umaga. Marami talaga akong gagawin sana sa tindahan kaso um, wala talaga tayong choice. Kailangan natin na dito lang talaga sa loob. Dito lang sa loob ng bahay. Kasi dito medyo ano pa, medyo malamig-lamig ng kaunti kasi mataas yung aming bubungan. Kaya, at saka medyo malayo sa kalsada. Kasi yung, yung tindahan ko talagang ano ng, tin, ng kalsada. So yun, magre-repack pa tayo ng ating mantika kasi naubusan na tayo ng ating tigsa sampu at saka five pesos. Parang nahilo-hilo ako doon ah. Kasi nga may tao pa kanina. Parang hindi talaga kayanin ng ating katawan doon sa tindahan mag-stay. Dito naman, ah, wag lang magbukas ng ilaw. Kasi alam nyo man yung, yung bahay ko ay yung tingnan nyo sa likod, walang, yung kusina namin kasi walang bintana. Kasi dati gustong lagyan ni Robert ng bintana, ayaw ko kasi yung likod na yan is ano yan siya, mga mga nyugan. Natatakot ako na baka mamaya naghuhugas ako ng mga plato. <laughs> May makita ka na hindi. <laughs> Ano doon, paggabi, uh, natatakot ako. Di ko kasi dati alam na magkaroon kami ng dirty kitchen. Kaya hindi ko pinalagyan ng bintana. So ngayon, madilim dito sa loob ng tindahan kung uh, makulimlim din ang panahon ay madilim din dito. Buti ngayon kasi 'di ba sobrang init sa labas. Kaya pumapasok pa dito yung liwanag. Kaya hindi natin kailangan mag uh, bukas ng ilaw. Kumusta kayo mga kasari at sa inyong mga lugar? Mag-ingat kayong palagi. Uh, huwag kalimutang uminom ng tubig. Maya, maya uminom ng tubig. Tubig lang ang ating panlaban sa init ng panahon ngayon. Kailangan talaga natin maging healthy. Kasi nakakatakot ang init. O ayan, tingnan nyo, kumulimlim. Medyo nawala yung sikat ng araw, edi medyo dumilim din. Kasi nga wala nga akong ilaw ngayon. <laughs> Hindi ako nagbukas kasi napakainit din ng ilaw. At ito na mga kasari, magre-repack na tayo ng ating asukal. At ito na mga kasari, no, magre-repack tayo ng ating asukal. Di ako nakabili ng buo na isang kilo, kaya ito na lang muna. Kaya dalawang one fourth lang or kalahati lang yung re-repackin ko kasi para makabili.
Para pag nakabili ako, so magre-repack ako uli. Nakabili ako ng buo na isang kilo. Mas maganda kasi repakin yung buo na isang kilo. Medyo malaki-laki yung tutubuin natin. Minsan parang tinatamad na nga din ako mag-repack nito kasi matrabaho. Pero may mga naghahanap kasi talaga ng ganito na ano, na asukal. Kaya alam niyo naman na mahirap nga talaga ang pera ngayon. So, pag nakabili sila ng isang stick na kape at saka limang piso na asukal, pwede na silang magkape. Kaya ayun, kahit minsan tinatamad tayo mag-repack, gagawin na lang natin para sa ating mga tumer. Kahit paano, makakape sila sa umaga. Tagatak yung ating pawis, mga kasari, sa sobrang init ng panahon ngayon. Parang sarap na lang maglublob palagi sa ilog. Wala lang akong tindahan, araw-araw doon na lang ako sa ilog. Kaya lang kailangan talaga natin magbantay ng ating tindahan. Yung pupunta ka doon ng alas siyete, tapos uwi ka ng alas kwatro. Di ba? Doon na lang mag, magmuni-muni, mag-stay muna. Magbaon na ng kain. Pwede ka rin naman magluto doon. Nakaka, ano yung init, nakaka-stress. At eto na mga kasari, tapos na tayong mag-repack ng ating mantika, yung tig five pesos at yung ating tig, uh, ten pesos. At ito na yung ating tig five pesos na asukal. So hanggang dito na lang ang ating uh, video ngayong araw. Salamat sa inyong pagsama sa akin, sa aking pag-repack. Hindi tayo nakapaglinis ng ating store. Hindi na talaga, ayaw ko na talaga doon pumunta na magstay doon. Sobrang init. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo mga kasari sa patuloy na pag-support sa aking uh, mga video. Maraming salamat sa mga nanonood at sa mga nagko-comment. Uh, thank you sa inyo at God bless sa ating lahat. Mag-ingat kayo palagi. Uh, laging magbaon ng tubig. Ako, ako lagi itong kasakasama ko. Hanggang dito na lang. God bless. Bye.